Alam nyo ba ang may matagal ng koneksyon si Ging Freecss sa isa sa mga tagapagsuri ng Hunter Exam? Oo mga idol, ang tahimik ngunit respetadong examiner na unang nakilala ni Gon Freecss. Pero ano nga ba ang tunay na ugnayan nila at ano ang ibinilin mismo ni Ging Freecss kay Satotz bago pa man magsimula ang Hunter Exam ni Gon? Pag-usapan natin yan sa video ito. Unang-una sa lahat, sino nga ba si Satotz at ano ang papel niya sa Hunter Association? Si Satotz ay isang professional hunter examiner na unang lumabas sa Hunter Exam Arc. Isa siyang pro-hunter na kilala sa kanyang kalmadong disposisyon, malawak na kaalaman sa kasaysayan at pagiging trustworthy sa mga operasyon ng Hunter Association. Hindi siya bastang ordinaryong examiner mga idol at kabilang siya sa mga piling hunter na may mataas na antas ng integrity at intelligence, kaya't malaki ang tiwala ng mga top hunter sa kanya. Pangalawa, sa isang eksenang madalas hindi napapansin, binanggit ni Satotz na hinahangaan niya si Ging Freecss. Ayon mismo sa kanya, si Ging ay isa sa mga pinakarespetadong ruin hunters na nagbabalik ng mga sinaunang lugar sa tamang dokumentasyon at nagpoprotekta sa mga ito laban sa mga treasure hunters o mga taong gusto magtamo ng kapangyarihan mula sa mga ancient relics. Si Satotz bilang isa sa mga ruin hunter ay malalim ang paggalang sa mga taong may dedikasyon sa, sa kaalaman at eksplorasyon, bagay na lubos niya nakikita kay Ging. Kaya hindi na nakakapagtataka kung bakit kahit hindi nila madalas pinag-uusapan, may mutual respect at pagkakaunawaan silang dalawa. May mga fans at analysis na naniniwalang isa si Satotz sa mga tao ni Ging sa loob ng Hunter Association. At ayon sa teorya, bago pa man simulan ni Gon ang kanyang hunter journey, nakipag-usap na si Ging kay Satotz. Ang bilin daw ni Ging Freecss ay simple ngunit malalim. Kung sakaling may batang Freecss na sumali sa Hunter Exam, hayaan mong siya mismo ang matuto sa hirap. Huwag mo siyang tulungan pero bantayan mo siya. Makikita natin na sa unang exam pa lang, hindi kailanman pinaboran ni Satotz si Gon. Ngunit madalas niyang tahimik na sinusubaybayan ito mula sa endurance test, sa tunnel hanggang sa pagdaan nila sa swamp. Ipinapakita nito na kilala ni Satotz kung sino si Gon at posibleng may utos na siya ni Ging na huwag siyang bigyan ng special treatment. At dahil pareho silang dedikado sa exploration at discovery, magkauri si Satotz at Ging sa paraan na pagtingin sa mundo. Hindi sila naghangad ng fame o power, gusto lang nilang makaunawa at makadiskubre. Kaya nang marinig ni Satotz ang pangalang Ging Freecss mula kay Gon, hindi siya nagulat o nagtaka, kundi napangiti lamang ito mga idol at tila ba alam niya kung sino ang batang ito. Ito rin ang dahilan kung bakit marami sa mga fans ang naniniwalang isa si Satotz sa mga tagong kaalyado ni Ging Freecss sa association at isang taong maaasahan niya pagdating sa mga plano niyang hindi niya gustong ipaalam sa lahat at lalo na sa mga tulad ni Pariston.
At kung iisipin niyo mga idol, si Ging ay isang karakter na mahilig magplano ng mga test para sa mga taong gusto niyang subukin. At ang Hunter Exam ni Gon ay isa na namang pagsubok, pero hindi sa kanya mismo ang kontrol, sa halip kay Satotz at sa mga examiner na, na kanyang pinagkakatiwalaan. At ang ibig sabihin nito mga idol, ang buong exam ay hindi lamang para sa mga kandidato, kundi isang paraan ni Ging para subukin kung hanggang saan aabot ang anak niya na hindi siya ginagabayan, at si Satotz ang isa sa mga tagapagbantay ng planong iyon. Kung totoo ang teoryang ito mga idol, ibig sabihin ay hindi kailanman iniwan ni Ging si Gon. Nandyan lang siya mga idol at sa mga taong tahimik na nagmamasid at gumagabay mula sa malayo. At si Satotz, ang unang tagasuri ni Gon, ay posibleng unang tao na, na pinagkatiwalaan ni Ging para sa paglalakbay ng anak niya. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.